Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro sa Araling Panlipunan para sa araw na ito. Ang ating aralin ay tungkol sa mga natatanging simbolo at sagisag ng ating lalawigan. Umpisahan natin ang ating aralin sa mga makasaysayang pook na matatagpuan sa lalawigan ng Aurora. Halina't alamin natin kung ano ang mga makikita sa lalawigang ito. Isa sa mga makasaysayang pook sa lalawigan ng Aurora ay ang Simbahan ng Baler. Ito ay matatagpuan sa Baler, Aurora. Naging kampo ito ng mahigit limampung sundalong Kastila na patuloy na nakipaglaban sa mga Filipino kahit idineklara ng tapos ang digmaan noong Hunyo two, eighteen ninety-nine. Pangyayaring ito ay tinawag na Siege of Baler, ang naging hudyat na ganap nang natapos ang pananakop at pakikidigma ng Espanya sa Pilipinas. Dito rin bininyagan ng unang pangulo ng Commonwealth na si Manuel L. Quezon. Din ng Aurora matatagpuan ang Tromba Marina Ermita Hill. Naganap ang malahiganting alon na humampas sa Baler Aurora noong Disyembre twenty-seven, nineteen thirty-five na kumitil ng maraming buhay sa sakunang ito. Pitong pamilya ang umakyat sa Ermita Hill dahil ito ay mataas na lugar na maaaring puntahan upang sila ay makaiwas sa malaking paghampas ng alon mula sa karagatang Pasipiko. Ngayon naman ay ating tignan ang mga makasaysayang pook sa lalawigan ng Bataan. Umpisahan natin sa Dambana ng Kagitingan. Ito ay isang pambansang dambana na matatagpuan sa tuktok ng Bundok Samat, Pilar, Bataan. Ang makasaysayang dambana ay itinayo bilang pagkilala sa katapangan at kabayanihan ng mga Pilipinong sundalo na lumaban sa mga mananakop na Hapon at ipinagtanggol ang bansa noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Ito ay binubuo ng Colonnade at Memorial Cross at pinasinayaan ni Pangulong Marcos noong nineteen sixty-six nang ipinagdiwang ang twenty-fifth anibersaryo ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang puting Memorial Cross ay nagpapaalala sa mga sundalong nakipagdigma at namatay para sa pagtatanggol sa ating bansa sa Labanang Bataan. Sa lalawigan din ng Bataan naganap ang Bataan Death March. Ito ay naganap noong April nine, nineteen forty-two sa kasagsagan ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig nang sapilitang palakarin ng sixty-five na milyang layo ang mga mahigit kumulang na seventy thousand bilanggo ng digmaan. Ito ay binubuo ng mga sundalong Pilipino at Amerikano na nagmartsa mula sa Mariveles, Bataan at nagtapos sa himpilang O'Donnell sa Capas, Tarlac. Sila ay sapilitang pinaglakad sa kainitan ng araw at nakaranas ng di makataong pagtrato habang naglalakad ang mga sundalong Hapon. Ngayon naman ay ating tingnan ang mga makasaysayang pook sa lalawigan ng Bulacan. Sa simbahan ng Barasoain. Pinangyarihan ito ng tatlong mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng ating bansa. Dito nagpulong ang mga kinatawan ng Kongreso ng Pilipinas noong Setyembre fifteen, eighteen ninety-eight, ang pagbalangkas sa Konstitusyon ng Malolos mula noong Setyembre twenty-nine, eighteen ninety-eight hanggang Enero twenty-one, eighteen ninety-nine, at ang pagpapasinaya ng Unang Republika ng Pilipinas noong Enero twenty-three, eighteen ninety-nine. Ang atas ng Pangulo bilang two sixty noong Agosto one, nineteen seventy-three, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos ang Simbahang Barasoain bilang pambansang liwasan. Isa pa sa mga makasaysayang pook na matatagpuan sa lalawigan ng Bulacan ay ang Casa Real de Malolos. Ito ang palimbagan ng Unang Republika. Naging himpilan ng pamahalaang militar ng Pilipinas noong eighteen ninety-nine hanggang nineteen hundreds at naging luklukan ng pamahalaang Bulacan noong nineteen hundreds hanggang nineteen thirty. Noong sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, ginawang himpilan ng mga Hapones nang sakupin ang Bulacan. Ngayon naman ay ating kilalanin ang mga makasaysayang pook na makikita sa lalawigan ng Nueva Ecija.
Isa ang Fort Ramon Magsaysay sa mga makasaysayang lugar na matatagpuan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ito ay kilala rin bilang Fort Magsaysay Military Reservation na matatagpuan sa Laur, lungsod ng Palayan sa Nueva Ecija. Ang lugar ay may sukat na seventy-three thousand ektarya na binuo ni Pangulong Ramon Magsaysay noong Disyembre twenty, nineteen fifty-five para gawing military training at live fire exercises. Ito ang pinakamalaking military reservation sa buong Pilipinas at pangunahing training area ng Philippine Army. Sigaw ng Nueva Ecija ay isa rin sa mga makasaysayang naganap sa ating bansa. Isang pag-aaklas sa pangunguna ni General Mariano L. Llanera noong Setyembre two, eighteen ninety-six ang naganap sa lalawigang ito. Kasama niya sa pag-aaklas sina General Manuel Tinio at Pantaleon Valmonte ng Bayan ng Gapan, Nueva Ecija at Colonel Alipo Tecson ng Cabiao. Ang pag-aaklas ay naganap sa bayan ng Cabiao, Nueva Ecija. Sa bahay ng Sedico naman nanirahan si Pangulong Emilio Aguinaldo. Ito ay pag-aari ng Crispulo o Kapitang Pulong Sedico. Sa bahay na ito, ipinahayag ni Pangulong Emilio Aguinaldo ang bayan ng San Isidro, Nueva Ecija bilang Capital of the Philippine Republic noong March twenty-nine, eighteen ninety-nine. Noong dumating ang mga Amerikano sa San Isidro, naging tanggapan ni Colonel Frederick Fuston ang dumakip kay General Emilio Aguinaldo ang bahay Sedico. Dito rin pinagplanuhan ang pagdakip kay Emilio Aguinaldo. Ang Camp Pangatian Shrine ay matatagpuan sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Ito ay naging kampo ng mga militar para sa pagsasanay ng mga sundalo bago ang ikalawang digmaang pandaigdig. Subalit naging concentration camp ng mga prisoners of war noong panahon ng mga Hapones. Ngayon ay ating tignan ang mga makasaysayang pook sa lalawigan ng Pampanga. Umpisahan natin sa Clark Air Base. Ito ang lugar sa Pampanga na binomba ng mga pandigmang eroplano ng mga Hapones noong Disyembre eight, nineteen forty-one na naging hudyat sa pagsakop sa Pampanga ng mga sundalong Hapon. Sa pagitan ng nineteen forty-one and nineteen forty-two, dumating ang mga Hapones upang sakupin ang lugar at sumailalim sa pamamahala ng mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Noong nineteen seventy-nine, bilang pag-alala sa pagpirma ng mga bagong kasunduang Military Base Agreement ng Pilipinas at Amerika, itinayo ang arko na may disenyong salakot na sumisimbolo sa bagong diwa sa matagal na tradisyon ng ugnayang Pilipinas at Amerika. Isa pa sa makasaysayang pook sa lalawigan ay ang Himpilang Daang Bakal ng San Fernando. Itinayo noong eighteen ninety-two bilang bahagi ng linyang Manila-Dagupan ng Manila Railroad Company. Dito bumaba si Doctor Jose Rizal nang bumisita sa San Fernando para makipagkita sa mga bagong kasapi ng La Liga Filipina. Dito rin isinakay ang mga bihag na sundalong Filipino at Amerikanong kasama sa Death March patungo sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac upang doon sila ikulong. Ang simbahan ng San Agustin ay matatagpuan sa Lubao, Pampanga. Naitayo ang simbahan sa pangunguna ni Architect Father Antonio Herrera, isang paring Agustinian kasama ang mga mamamayan ng Lubao. Sinakop ng mga rebolusyonario noong eighteen ninety-eight at ginawang ospital noong eighteen ninety-nine ng mga hukbong Amerikano at nasira ng digmaan noong nineteen forty-two. Muling ginawa at itinayo noong nineteen forty-nine hanggang nineteen fifty-two sa pangunguna ni Father Melencio Garcia at iba pang mga pari. Dito rin bininyagan si Pangulong Diosdado Macapagal, ikalimang Pangulo ng Pilipinas noong Oktubre twelve, nineteen ten sa pamamagitan ni Father Francisco de la Banda. Alamin naman natin ang mga makasaysayang pook sa lalawigan ng Tarlac. Isa sa mga makasaysayang simbahan sa lalawigan ay ang San Sebastian Cathedral. Matatagpuan ito sa lungsod ng Tarlac. Dito idinaos ang ikalawang kongreso ng pamahalaang rebolusyonario ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Isa pang makasaysayang lugar sa lalawigan ay ang Capas National Shrine. Ito ay isang dambana na matatagpuan sa Campo O'Donnell, Capas, Tarlac bilang pagpapaalala sa kalupitang dinanas ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa kamay ng mga Hapones habang isinasagawa ang Martsa ng Kamatayan.
Sa Saint Rose Convent naman nangyari ang Paniqui Assembly. Ito ang pagpupulong ng mga paring Filipino sa pagbabalangkas ng mga patakaran sa Malayang Simbahan o Philippine Independent Church noong eighteen ninety-nine. Matatagpuan ang kumbento sa bayan ng Paniqui, Tarlac. Sa Casa Real ng Tarlac naman nanatili si General Emilio Aguinaldo bilang opisyal na tanggapan ng pamahalaang rebolusyonario. Ang huling lalawigan na ating pag-aaralan ngayon ay ang lalawigan ng Zambales. Maraming makasaysayang pook din ang makikita sa lalawigang ito. Ang unang makasaysayang pook sa lalawigan ay ang Saint Augustine Cathedral. Ito ay isang simbahan na ipinagawa ng mga misyonerong Agustino noong seventeen three. Gawa ito sa korales at limestone. Sa simbahan ding ito ginanap ang pagpupulong ng Second Philippine Commission na pinamunuan ni Gobernador Sibil William Howard Taft noong Agosto twenty-eight, nineteen oh one. Ito ang nagsisilbing tahanan ng obispo ng Simbahang Katoliko ng Zambales. Ang pagsabog ng Bundok Pinatubo ay isa rin sa mga makasaysayang naganap sa ating bansa. Ito ay matatagpuan sa lalawigan ng Zambales. Ito ay bahagi ng bulubunduking nasa kanluran ng isla ng Luzon na tinatawag na Zambales Mountain. Ang Bundok Pinatubo ay naging dormant ng anim na daang taon. Ang pagsabog nito noong Hunyo fifteen, nineteen ninety-one ay naitala sa kasaysayan ng mundo. Ito ay pumapangalawang pinakamalaking pagsabog ng ikadalawampung siglo, pagkatapos ang pagsabog ng Bundok Novarupta ng Alaska noong nineteen twelve. Ang himpilang pandagat ng Looc ng Subic naman ang naging sentro ng kalakalan bago dumating ang mga Espanyol. Kinilalang daungang pandagat ng Hari ng Espanya noong eighteen eighty-four. Sumunod na taon, eighteen eighty-five, sinimulan ang pagpapatayo ng arsenal at estasyong pandagat. Ang Subic ay nasakop naman ng mga Hapones noong nineteen forty-one at nabawi muli ng mga Amerikano noong nineteen forty-five.
Pinamahalaan ng mga Amerikano alinsunod sa Military Bases Agreement ng Pilipinas at Amerika noong nineteen forty-seven hanggang nineteen ninety-one. Sa pamamahala ng Subic Bay Metropolitan Authority, naging Special Economic at Freeport Zone ang lugar simula noong Marso thirteen, nineteen ninety-two hanggang sa kasalukuyan. Maraming mga makasaysayang naganap sa ating rehiyon. Hitik ito sa mga mahahalagang pangyayari na naging bahagi na ng ating kasaysayan at kultura. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin. Muli, salamat sa panonood mga bata!